Alam mo yun? Magic. Alam mo yun, parang nalasing ka, ginanon mo, tapos nilublob mo yung mukha mo, gumanon ka.
Bugs.
Ah, lupit. Ilapag mo yung camera mo.
Kinilig ako. Hi, kumusta ka naman?
Kala mo natutuwa ako.
Eh, bakit kailangan di mo ba ako na-miss?
Ang kailangan?
Ha? Ikaw?
No? Ah, ako ulit. Hmm. Medyo mabaho na to, ma'am.
Kumusta ka naman?
Medyo mabaho na to kasi nakailan na eh.
Ha?
Wala na.
Di ba sabi ko sa'yo nasa huli?
Nagam-
Ha?
Ha?
Di ba sabi ko sa'yo nasa huli?
Masarap ang ang masarap.
Oo.
Sus, man, puro dura na yun. Baho na yun.
Grabe siya. Kumain ka na ba? Kumain ka na. Kumain ka na ba?
Bakit? Papakain ka?
<laughs> Oo na.
Ha?
Akala ko gadura na lang.
Eh, hindi, tinatanong. Akala ko tinatanong mo kung kumain na ako. Sabi ko, kakain man ako basta magpapakain ka.
<laughs>
Ha?
Parang antok na antok ka na lagi. Matulog ka naman.
Wala pa akong tulog, ma'am. Oo. Natulog ako gabi alas dos. Nagising ako alas sais. Diretso na hanggang ngayon.
Magaling.
Hmm, magaling talaga ako. Kasi kung hindi ako magaling, pangalawang account ko na to pero nandito ka pa rin. Mm. Alam mo yung problema sa atin, ma'am? Distance lang. Kung ito personal, Diyos ko, hindi na tayo nagaganito.
Tama ka dyan.
Lahat yung nakikita mo, hindi mo dapat nakikita ngayon yan. Dapat sa panahon ngayon, iba na ang nakikita mo.
Bakit naman?
Alam mo kung ano?
Ano?
Apat na sulok ng kwarto.
Masyadong, masyadong, masyadong ano ah. Ang harsh.
Ano? Ay, ayaw mo ng harsh?
Depende.
U- ulitin natin.
Ha? <laughs>
Hindi na yan ang makikita mo.
Ah, ano makikita ko?
Ayaw nyo ng harsh, guys? Pagpikit mo, pagdilat mo, itong mukhang to makikita mo.
Ah. Mapapaganon ba? Oh my God.
Mm. Tapos pagkatingin mo sa akin, sabi mo, yak, ang pangit.
<laughs>
<laughs> Eh.
Sana all.
Mm-mm. Ganap ka?
Ha? Gusto mo ba?
Ha?
<laughs>
Anong gusto mo ba?
Ha?
Aray ko. Puro ka ha?
<laughs>
Ano ka, bungol?
Bungol ka. Bungol sa'yo.
Sa sabi ko, naghahanap ka ba?
Ano ka ba? Oo, ikaw. Ano ba ganun?
Ilan, ilan taon ka na ba, love?
Ay, hi love. twenty-six.
Bata ka pa pala, no? Tanda ko.
Kapatid mo lang ata ako.
Matanda na ako eh.
Ilang taon ka na ga?
thirty-three na ako. thirty-three.
Ah, pwede pa.
Eh, syempre, pwede pa talaga. Oh, pwede pa.
<laughs>
Pag ikaw naging thirty-three, thirty-four, thirty-five, ma'am, Diyos, pag hindi mo nalagaan yung katawan mo, hindi ko lang alam kung ano masabi ko sa'yo.
Ah, <laughs>
Kaya ngayon, bata ka pa, alagaan mo, ha? Okay?
parang alaga. Anong klaseng alaga? Gusto ko yung aalagaan.
Para kang sasakyan, ma'am, tapos yung andar mo paatras, ganun.
<laughs> Ba't parang ang init agad ng ulo mo, nakita mo lang ako.
Hindi, oh.
Ano lang? Yun, inantok.
Mm. Hindi ka naman talaga,
Sabi kasing matutulog eh.
hindi ka naman talaga naghahanap, di ba?
Hmm?
Hmm. Ano nakaka, alam mo nakakainis sa'yo?
Naghahanap nga.
Ha? Ha? Gusto mo ba?
<laughs> Bakit ba?
Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Hmm? Ano? <laughs> Katulad mo, simple lang.
Ano, katulad ko.
Oo.
Mm-mm.
May karisma.
May karisma. Pag walang karisma, hindi pwede.
Hindi naman.
Hindi naman.
Sakto lang. Yung, yung kayang ibigay lahat.
Mm-hmm.
<laughs> Bakit ba? Ayun nga eh.
Hanap kami guys na lalaking kaya magbigay ng isang sakong formalin.
<laughs>